Newsline.
Planong magtayo ng mga pasilidad pangkalusugan ng Department of Health upang mapalakas ang kanilang serbisyo. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, nais silang magtayo ng dalawampu't walong mga National Ambulatory at Urgent Care Facility bago matapos ang Marcos Administration. Dagdag pa ng kalihim na posibleng madagdagan pa ang naturang bilang dahil nakipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan ng Batangas sa Tacloban, gayon din ang Bicol Medical Center at patuloy na dumadami ang mga L G U na nakikipag-ugnayan sa Health Department. Binigyan diin ng ahensya na target nilang makapagtayo at magan-, uh, paganahin ang limang naturang pasilidad ngayong taon. Kinukonsiderin Kinukonsidera rin ng Health Department na pansamantalang gumamit ng mga container van habang hinihintay na matapos ang mga gusali. Layunin nito na maibsan ang pagdagsa ng mga pasyente sa mga pagamutan.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.